Sa gitna ng gubat, malapit sa isang hukay. Noong unang panahon, ang mga hayop ay nakapagsasalita pa. Isang tigre ang nahulog sa isang hukay at hindi makalabas. Labis na gutom at uhaw, siya'y sumisigaw para humingi ng tulong.
Ay, isang tigre.
Pakisuyo, tulungan mo ako. Tulungan mo ako makalabas dito.
Gusto kita, gusto kita tulungan, pero baka kainin mo ako.
Huwag kang mag-alala. Pinapangako ko na hindi kita sasaktan.
Naawa ang lalaki kaya kumuha ng troso at ibinaba sa hukay. Umakyat ang tigre hanggang makalabas siya.
Salamat sa tulong mo, pero kakainin na kita. Gutom na gutom na ako.
Ano? Sandali! Nangako ka sa akin na hindi mo ako sasaktan.
Wala akong pakialam. Gutom na gutom na ako at kailangan.
Dumating naman tayo na tanungin ang iba kung tama bang kainin mo ako bilang kapalit ng aking kabutihan.
Sige, pero pagkatapos kainin na kita.
Lumapit sila sa puno ng pino.
Mahal na puno, tinulungan ko ang tigre, pero gusto niya akong kainin. Anong dapat gawin sa kanya?
Kami mga puno ay binibigyan ng gamit at pagkain ng tao. Ngunit sila'y walang pakialam kung kami ay masira o maputol. Kaya hindi ako naniniwala sa kabutihan ng tao. Tigre, kainin mo na siya.
Kainin na kita. Sandali! Tanungin natin ang baka.
Lalapit sila sa baka.
Ayun ako dito. Kaming mga baka ay nagbibigay ng gatas at tumutulong sa mga tao. Pero kapag kami ay matanda na, kinakain at pinapatay nila kami. Kaya walang utang na loob ang mga tao. Tigre, kainin mo na yang.
Ayan, dalawa na ang sumang-ayon. Handa ka na ba?
Sandali! Bigyan niyo ako ng pagkakataon na tanungin ang kuneho.
Ano ba
Pasok ang kuneho, mukhang mausisa.
nangyari? Ikwento ninyo sa akin. Mabuti, pero para makapagpasya ako ng tama, kailangan ko makita ang eksaktong nangyari. Balik kayo sa inyong pwesto. Tigre, bumalik ka sa hukay.
Ano?
Kailangan natin makita kung paano ka nahulog. Linggo. Ngayon ay nandyan ka na, ibig sabihin ay ligtas ng lalaki. Kung gusto mo pa rin manatili ng buhay, tigre, manatili ka na lang dyan. Hindi mo na siya dapat kainin.
Salamat, kuneho.
Minsan, ang kabutihan ay sinusuklian ng kasamaan. Mabuti nang manatili ang masamang hayop sa hukay kaysa saktan ang taong tumulong.
At sa gayon, naligtas ang lalaki at naiwan ang tigre.